Hi guys! Today's video guys is magpe-prepare ako ng pagkain ni Poko. Pero bago ang lahat guys ay linisin muna natin ang kanyang plato. Ayan, yung lagayan ng cat food niya at tubig. Ayan guys. Ayan guys, kung welcome to my vlog. Ayan. Bago ang lahat guys, mag-love-love muna kami ni Poko. Ayan, I kiss you, I kiss you, I kiss you, Poko. Ayan si Poko guys. Napakalambing ito ni Poko. Pero minsan guys, maldita ito. Ayan. Yun ay yung alaga namin sa bahay guys. Yung si Poko, spoiled na spoiled yan. Ayan. Tara guys, tingnan natin yung plato niya. Hugasan na natin guys para luminis na. Ayan. Ayan guys, nakaabang na naman si Poko sa at bago natin hugasan ang plato, tingnan muna natin yung pagkain niya guys kung marami na, marami pa ba o konti-kaunti na lang talaga guys. Ayun, kailangan na lang talaga natin is bumili uli ngayong linggo ng pagkain niya ulit. Ayan guys, yung lagayan niya ng tubig, kunin natin at lagayan niya ng cat food. Ayan, dadalhin na natin sa banyo guys. At ngayon guys, ay huhugasan natin siya para malinis at bago natin gamitin, itaob muna natin siya para ano guys, patuyuin muna natin siya bago natin lagyan ng cat food at saka panibagong tubig. Ayan guys. Ngayon guys ay sasabunin muna natin yung kanyang plato. Ayan, para malinis guys. Bago nyo gamitin yung atong plato ng inyong mga alaga, aso man o pusa o ano man, linisin nyo muna bago nyo lagyan ng pagkain nila para malinis guys. Ayan. Ayan, kuha tayo ng Scotch Brite at barita na lang ang gamitin natin at isabon natin guys. Ayan. Kasi syempre, mayroon nakadikit-dikit na yan dyan na mga lumang pagkain, yung mga ano sa pagkain. Kaya kailangan natin muna sabunin guys. Ayan. Ganyan guys, mag-alaga ng pusa o kahit anong alaga nyo. Talagang ganituhin natin sila guys. Alagaan natin sila ng maayos. Ituring natin sila na parehas natin. Ganyan. Parang tao na rin. Ganyan. Ayan guys. Luminis na guys. Abanlawan na natin ang kanyang plato guys. Yung lagayan niya ng cat food at lagayan ng tubig. Ayan. Panatiliin nating malinis ang kanyang lagayan. Ayan. Ayan na guys. At saka guys, <clears throat> itaob mo muna natin dito sa banyo ang kanyang plato. Ayan, tinaob mo muna natin, guys, ay hintayin natin siyang matuyo. O di kaya kung hindi naman matuyo agad, eh, pwede naman natin punasan ng tuyo na tuwalya. Ayan. Naka-ready na, guys, ang kanyang plato, guys, at lagayan ng tubig. Ayan. Okay guys, nandito na naman kami ni Poco. Ayan, tingnan mo guys, oh. Nag ano-ano, fashion show, fashion show ang aking alaga, guys. Oh. Chubby-chubby yung alaga ako, guys. Porya usog. Ayan. Napaka-spoiled niya, guys. Ang ganda ng kulay niya, guys. Ayan. Ayan, hello Poco. Ayan. Oh, ang ganda pa ng kanyang collar. May cat pa na drawing. Ayan, ganyan guys. Ayan guys, marami din siyang bola doon sa dulo. Ayan, kasi parang nagbabasketball yan. Hinahagis-hagis niya. Tapos sinalo-salo niya yung bola. Ayan. Ayan guys, umakyat na siya sa ano, sa kama. Mukhang matutulog ka na ata, Poco, ah. Eh, kasi matagal daw kasi matuyo ang kanyang plato, kaya matulog muna daw si Poco. Ayan, may ganon, Poco. Ay, shout out sa aming mga followers ni Poco. Ayan dyan. Please like and share sa aming mga vlog ni Poco. Ayan, suportahan nyo kami, guys. Kung hindi pa kayo nakapag-follow, pindutin nyo na lamang po ang ating follow button sa itaas at huwag kalimutan mag-like and share. At ito na nga guys, tuyo na ang kanyang plato. Ayan, ready to, ano na guys, to use. Ayan. Ready na guys, lalagyan na natin ng food. Ayan, pupuntahan muna na, ilalagay muna natin dito sa pwesto ng kanyang, kung saan siya nagpupwesto kung kumakain guys. At bago ang lahat guys, dito muna tayo sa ating pagkain guys. Yung pagkain niya guys is Cuties cat food. Ayan. Tuna flavors guys. Ayan. Ay. Kasi ito ang inaano ng doktor guys na ipapakain sa kanya kasi hindi masyadong maalat. Ayan. Ayan na si Poco kumain. Ayaw na prank ako ni Poco guys. Ayaw kumain. Ay, hello guys! Salamat sa inyong panonood sa aming video. Sana nagustuhan nyo guys ang aming video at paki-like na lang and share para mas marami pa ang makakita sa aming vlog. Ayan, salamat guys! Bye-bye! Mamwa! Puh!